Tinatawag niya akong mama tapos hindi ko man siya nahawakan. Doon ko lang siya po nakikita. Naibibigay ko nga po yung mga pangangailangan niya pero yung pag-aalaga po hindi ko magawa kahit gusto ko.
Pag-aalaga bilang isang ina.
Opo. Ang sakit po sa part ko na kaya kong mag-alaga ng ibang bata pero yung anak ko hindi ko po magawa.
Isang ina ang dumulog sa ating tanggapan ngayong hapon upang humingi ng tulong dahil ipinagdadamot daw umano siya ng kanyang kinakasama na makita ang kanilang anak. Ang buong detalye ng reklamo, alamin natin ngayong hapon.
Ang gusto ko lang po ay makasama ko na po yung anak ko. Kasi una pa lang po sir, um, wala po ko inisip kundi so, yung mapabuti po yung bata. Sorry.
Kailan pa po ito nasa poder ng kanyang tatay, Nanay Janet?
Since four months po siya, sir, iniwan ko na po. Kasi po, sa sobrang hirap po ng buhay namin, nanghihingi lang po ako ng gatas ng anak ko noon. Kasi wala pong trabaho yung tatay niya. Tumira po kami sa Guinobatan, sir, ng walang-wala. As in zero. Ngayon po, iniwan ko yung anak ko. Nagtrabaho po ako sa Bulacan, extra. Tapos habang nagtatrabaho po ako, sir, nag-apply po ako ng Kuwait. Hanggang inabot po ako ng six months hanggang makaalis po ako, sir. Wala po akong ibang inisip kundi yung kapakanan ng bata.
Ilang taon na po ito, uh, Ma'am Janet, itong anak niyo ngayon?
Ah, four years old na po siya, sir. Kaka-four lang niya nung May twenty.
Ano po yung naging usapan po ninyo ng asawa niyo?
Ang sabi ko po, magtatrabaho ako para po masuportahan ko yung paglaki ng bata. Tapos po, pumayag po siya. Nagpapadala po ako lagi kasi po siya yung nag-aalaga. Tapos, hindi lang po para sa baby yung inisip ko po.
Opo.
Para sa amin po na pamilya. Ngayon po, sir, everyday ko siya nakikita. Nagtsatsaga ako, nagtatrabaho, naka-video call ko yung bata. Kaya po, alam niya na ako yung mama niya.
Opo.
Kasi po, nagtsatsaga ako na magtrabaho. Nandiyan lang yung cellphone ko kahit napapagalitan ako ng amo kasi bawal po yan sa abroad. Minsan tinatago ko po yung phone ko para lang makita ko yung baby ko.
Before kayo, ma'am, ma'am, uh, mag-ibang bansa, ay ayos pa yung relasyon po ninyo ng dati mo?
Maayos po, sir. Maayos, as in maayos po. Kasi inuwi niya po yung anak ko sa mama niya sa bahay nila sa Tinampo po. Sa Ligao po, sa Tinampo.
Sa Ligao. Opo.
Doon na po nakita ko na inaalagaan din siya ng mama niya. Nandun po yung tatay niya, nandun yung mga kapatid. Akala ko po okay.
Opo.
Tapos po, nalaman ko na lang po, mga siguro mga more than one year na po ako sa Kuwait, sir. Nagsumbong po sa akin yung kapatid ni Marlon na si Maribel na ate, si kuya, may asawa na. So syempre po ako, hindi na po, uh, nabigla po ako sa una, pero po, nagulat po kasi hindi ko po ini-expect na gagawin niya yun sa akin. Kasi po maayos po yung usapan namin, sir.
Opo.
Tapos po ngayon, kaya pala minsan, sir, binablock na ako pagkakuha ng padala ko. Tapos i-unblock lang ako pag magkakatapusan na.
Tapos doon na po ako nagtaka. Tapos nagsumbong po ulit sa akin yung isa pa niyang kapatid na totoo lahat ng sinabi nung isang kapatid ni Marlo na may asawa na siya. Dapat hindi ka na laging nagpapadala sa kanya ng sobra-sobra. Mag-ipon ka para sa sarili mo.
Opo.
Tapos po, sobrang iniyak ko na yun, sir. Halos matruma-truma ako, nagkasakit ako sa Kuwait. Na-confine ako, kakatrabaho. Kasi finokus ko na lang po yung utak ko sa pagtatrabaho, sa paghahanap buhay. Ngayon po, sir, December last year, ako na po yung nag-request sa amo ko. Kasi po, sabi ko, gusto ko, madam, umuwi.
Mm-mm.
Kasi nga po, hindi ko masyadong inopen sa kanila yung problema ko. Ngayon po, pagka-uwi ko, sinundo po ako ng partner ko sa airport sa Daraga. Tapos po, kasama niya yung bata. Nung una po, natulala yung anak ko kasi syempre, sanay lang po siya sa video, video call kami. Tapos nagkaharap po kaming mag-ina. Tapos natulala siya, yung parang iiyak na. Tapos ako ganun din. Para makilala niya ako lalo, tinawagan ko siya, magkaharap kami naka-video call. Tapos po yun, yumakap na siya sa akin. Tapos, sobrang, sobrang namiss ko po yun ako.
Opo. Nung nasa ibang bansa ka, ma'am, paano po yung paghihiwalay po ninyo? Anong taon po ito naghiwalay kayo? Nagpasya po kayo ng dati mong kinakasama na maghiwalay po kayong dalawa?
Ang sabi po niya, gusto niya kami magpakasal. Pero sa sarili ko po, ayoko na, sir. Kasi sobra-sobra na po, hindi to ang first time. Tapos po, sabi niya, kalimutan ko na daw yung mga nangyari before, yung mga kasalanan niya sa akin.
Opo.
Sabi ko, hindi. Ang gusto ko lang i-priority yung bata. Kumbaga, magsasama na lang tayo para sa bata. Tapos po yun, sabi niya sa akin, hindi na, wag na daw po akong umalis. Mag-focus na lang daw po ako sa bata. Kasi mag-aaral na po yung bata, which is naintindihan ko po yun, sir. Naintindihan ko, nag-usap kami ng maayos. Tapos po, dahil tapos na po yung kontrata ko sa Kuwait, hindi na po ako nag-isip na bumalik pa doon.
Opo.
Nag-apply po ako ng Dubai. Tapos ngayon po, pagdating ko ng Dubai at nakakuha naman po ako ng trabaho, doon ko na po nalaman na itong babae, sir, laging dinadala yung anak ko.
Yung anak mo.
Tapos po, may picture pa po na may nag-send sa akin na sa harap pa po ng inuman.
Ano yung nararamdaman mo, ma'am, nung ma- makita mo itong mga larawan?
Sobrang takot ko po sa bata.
Ano po yung una mong ginawa, ma'am, nang nakita mo itong picture po ng anak po ninyo?
Tinanong ko po yung partner ko.
Anong sabi niya sa'yo?
Ang sabi po niya, wala lang yan. Tapos po, sir, sabi ko hindi pwedeng wala kasi sinini ko, yung baby, nasa inuman po, sir. Sabi ko, sino to? Hindi po niya sinasabi kung sino siya. Ang sabi po nila, yun yung asawa ng partner ko. Tapos po, dumating na po, sir, sir sa point na blinak na ako sa Facebook, sa Messenger, pati po sa number, sir. Hindi ko na nakukontak yung partner ko.
Opo.
Kaya po ngayon, ang ginawa ko po, tinawagan ko yung number ng babae. Kahit po sobrang masakit sa loob ko na mag-usap kami ng mahinahon, ako na po yung nagpakumbaba. Ang sabi ko, asan yung anak ko? Ang sabi po niya, sir, ako ang nag-aalaga sa bata. Pinagkatiwala yan sa akin ni Marlon kasi nagsasama na kami. Tapos sabi ko, bakit ang sabi ng kapatid ni Marlon, dinadala mo kung saan-saan.
Opo.
Tapos po, ang sabi niya, dinadala lang daw po niya sa bahay kasi yung tatay pumapasok. Which is ayoko po, sir, kasi hindi ko po siya kilala.
Gaano kahirap, ma'am, na nasa ibang bansa ka ay ganun-ganun na lang yung nararanasan ng anak mo sa poder ng dati mong kinakasama at ngayon na kinakasamang babae?
Sa akin po, sir, sa side ko, sobrang sakit as a mother. Kasi po, imbes na ako yung nag-aalaga, tapos malalaman ko nandun sa asawa ng tatay niya na kahit gustong-gusto ko na po na kunin siya, wala po akong magawa eh.
Ito pong anak niyo po ay apat na taong gulang na po ngayon.
Opo.
Ito po ay babae or lalaki po, ma'am?
Babae po.
Pero nung pumunta ka ng Dubai para magtrabaho, kayo ay meron ng usapan nitong dati mong partner na tayo ay hiwalay na at para na lang sa bata.
Actually po, sir, may usapan po kami sa barangay noon na ano po, may kasulatan po doon si Kagawad na kung wala pa pong mag-aalaga sa baby ko, doon muna sa partner ko. Maganda po yung usapan namin, sir.
Sa barangay.
Opo, sa barangay po. Tapos po, sabi ko, kunting oras na lang, kunting panahon lang ang hiningi ko po sa kanya. Sabi ko, pagbalik ko, kukunin ko na po yung bata. At may isa pa po, sir, na ibinilin ko po yung anak ko kasi po parang hindi ko na po nafe-feel na kampante ako. Sabi ko po kay mama, kunin mo na niya yung baby ko. Tapos po, nag-upa po ako ng apartment po sa Kamalig. Ang plano ko sana noon, sila mama muna doon sa apartment po, tsaka yung kapatid ko. Nung time na po, nakukunin na po ni mama yung anak ko po doon sa Kamalig. Eksakto po, naabutan niya po si Marlon na sinasakay sa tricycle lahat ng gamit ko. Tapos bakit niya tatangayin yung mga gamit ko po nang walang paalam, nang hindi nagsasabi sa akin?
Opo.
Dinala po niya, tapos yung baby ko po, dinala ni mama sama nito. Siguro mga isang araw pa lang, yung bata daw po, nagsabi sa akin si mama na laging malungkot, hindi kumakain. Ngayon po, sir, pumunta po siya doon, tinanggap siya ni mama, nila papa. Tapos po, doon siya pinag-stay ng isang gabi. Tapos mga two A M daw po, sir, ng madaling araw, kinuha daw po ng walang paalam na kahit umuulan, ibiniyahe po siya pa uwi sa Ligao.
Anong taon po, ilang buwan na nagsimula po na ipagkait na po itong anak po ninyo sa inyo?
Nagsimula po nung April, last April itong pagkatapos ko pong magpadala sa kanya ng pera, tapos po umuwi na po ako dito. Tapos po nagsimula na po na di na ako kinakausap ng maayos, di na po, wala na pong video call, sir. Binak na rin po ako lahat eh.
Opo.
Tapos po nalaman ko po kasi na nandun yung babae sa bahay.
Opo.
Kasi nagsasama na talaga sila. Ang ginawa ko po, hinayaan ko na, wala na po akong magawa eh. Tapos nagdesisyon na po ako na lumapit po sa inyo.
Opo.
Tapos po, ang isa pa pong pinaka-worst na, na nagawa ko na kahit ayoko pong gawin, nakipag-usap po ako ng, mahi-, ako na po nagpakumbaba sa babae, sir. Para lang malaman ko kung nasaan yung anak ko.
So, ibig sabihin, uh, Ma'am Janet, simula nung Abril hanggang ngayon po ay hindi nyo po na hindi nyo pa nakikita itong anak po ninyo.
Hindi po.
Pag sinusubukan nyo pong puntahan po siya, ano yung
Nag-threat po siya, sir, sa akin.
ano yung mga sinasabi po niya?
Sabi niya, subukan mo pumunta dito, papatayin kita.
May, may words pa nga ni po, sir, na yung Tagalog ver- version na bubunuon ta ka. Siyempre po ako takot po kasi kilala ko siya eh.
Opo.
Kasi may mga nagawa na po siya before na hindi naman maganda, nananaksak siya ng kapatid.
Mga ilang beses nyo po sinubukan na puntahan po itong anak po ninyo?
Maraming beses po. Opo.
Paulit-ulit na lang yung nagiging senaryo, ma'am, na in case na pumunta ka dito sa bahay at makita mo itong anak ay may gagawin sa'yo na masama.
Opo.
Sa pagkakakilala mo din sa kanya, ma'am, ito ba'y kayang manakit yung sinasabi niya na sasaktan ka in case na pumunta ka dun sa kanilang bahay?
Opo, kasi yun na po yung history ng, parang meron na po siya mga history, sir, sa mga unang asawa niya.
Ngayon, ma'am, ay kamusta na yung anak po ninyo sa poder ng kanyang tatay?
Ngayon po, sir, kausap ko pa lang po bago tayo mag-live. Hinahanap po niya ako. Sabi niya, "Mama, nasaan ka na?" Kahapon po, gusto niya ako makita.
So, paano mo na, ma'am, nakakausap po itong bata?
Through, sa ano po, sa number po ng babae. Kasi po, nag-usap na po kami ng babae na hindi na tayo dapat mag-away. Ang isipin mo na lang yung bata.
Opo. So, nakiki-cooperate po itong kinakasama pong bago ng mister niyo?
Yes po, yes po. Tapos po siya na po yung naggumagawa ng way na sana makuha mo na yung anak mo, tapos yung mga gamit mo dito sa bahay para matapos na sa inyong dalawa ni Marlon. Kasi po, sa kanya po, okay lang daw po na piliin ako ni Marlon. Sa akin, hindi po. Ayoko na po, sir. Ang sa amin pong dalawa, sir, okay na.
Opo.
Magsama sila, wala na po akong pakialam.
So, hindi po kayo kasal nitong Marlon?
Hindi po, sir.
Sa pagkakaalam mo, ma'am, dito kay Marlon, ano daw yung pinakarason niya kung bakit hindi po ipinapakita po sa inyo itong anak po ninyo?
Ang sinabi po niya, sir, is iniwan ko daw po. Inabandon ko daw po yung bata. Alam niyo po yung sitwasyon, sir, kung bakit ako umalis. Sabi ko, kung may trabaho ka, hindi ako aalis kasi awang-awa po ako sa anak ko. Araw-araw nakikita ko po siya na kaus- lumalaki, kausap ko siya hanggang makilala niya ako bilang nanay. Yun po ang hindi ko hinayaan na makalimutan niya po ako kasi baby pa siya noon eh. Tapos sabi ko sa kanya, sana nagtrabaho ka. Sana ako nag-alaga sa anak ko po. Ang hirap po sa akin, sir, na makita yung anak ko or malalaman ko na napapabayaan. Kasi po, sobrang pag, sobrang pagmamahal ko po sa anak ko. Kahit hindi na po ako kumain, basta may gatas siya. Ang sakit lang po, sir, eh. Na tinatawag niya akong mama tapos hindi ko man siya nahawakan. Doon ko lang siya po nakikita. Naibibigay ko nga po yung mga pangangailangan niya pero yung pag-aalaga po hindi ko magawa kahit gusto ko.
Pag-aalaga bilang isang ina.
Opo. Kasi po sa ibang bansa may mga bata kaming inaalagaan. Ang sakit po sa part ko na kaya kong mag-alaga ng ibang bata pero yung anak ko, <laughs> hindi ko po magawa. Hindi ko po magawa sa anak ko po.
Pero bakit, ma'am, na pagdesisyonan niyo po na mangibang bansa po?
Gusto ko pong makapag, Makapagtapos yung anak ko. Gusto ko po siya mabigyan ng magandang kinabukasan, sir. Kahit po may edad na ako, pinilit ko makapag-aral, sir. Tapos ngayon gusto ko po, ganun din ang maranasan po ng anak ko. Ayoko pong maranasan niya yung hirap na pinagdaanan ko nung bata po ako sama nito, na hindi po kaya ng mga magulang ko na ibigay yung mga pangangailangan namin.
Opo. At ngayon po ay lumapit po kayo sa aming program. Ano po yung gusto mong mangyari po dito, ma'am?
Ang sa akin po, sir, ayoko po ng gulo muna. Unang-una, gusto ko pong magkausap kami ni Marlon ng mahinahon, sa maayos na paraan po, kaya po ako lumapit sa inyo. Kasi po sa pagbabanta niya po sa akin, may takot din po ako eh.
Opo.
Tapos kung malalaman niya na kaagad na nagsumbong ako sa inyo, pwedeng itago niya po yung bata. Kaya po sabi ko, ang gusto ko po, magkaharap kami, ibigay niya sa akin ng maayos yung bata. Kasi kaya ko naman buhayin yung bata na ngayon po, sir eh.
Gaano nyo, ma'am, kagusto na makita at mayakap for the first time ulit itong anak po ninyo?
Sobrang ano na po yun sa akin eh, sobrang saya ko na. Lalo pa po kung mayakap po siya. Mula po nung pinanganak ko tong bata na to, wala na po akong inisip kundi mabigyan siya ng magandang buhay. Pinilit ko po kasi maging okay doon, sir eh. Kasi para makayanan ko yung trabaho ko kasi hindi po madali.
Kumbaga,
Kaya po ako nagsisikap para sa kanya.
eto, Ma'am Janet, ano, sinubukan ng aming staff na imbitahan si Marlon ngayong hapon para sagutin itong reklamo mo. Ngunit mariin niyang itinanggi na magsalita patungkol rito. Yan, mas maganda sana mga ka-aksyon na makausap po natin ito si Marlon para malaman natin kung ano yung rason niya kung bakit itinatago or ayaw niyang ipakita yung bata dito kay Ma'am Janet.
Opo.
Sige, Ma'am Janet, para sa maaring legal na aksyon na sa kabilang linya ng ating telepono, si Police Staff Sergeant Myra Martinez, ang Women and Children Protection Desk ng Ligao City Police Station. Ma'am, patungkol po dito sa reklamo ni Ma'am Janet, anong maaari bang mangyari na maaari bang ipagdamot na talaga ng isang ama ang kanilang anak sa nanay po nito?
Sir, hindi po maaaring ipagkait ng isang lalaki ang kanilang anak sa kanyang ina. Pwede po siyang makasuhan nito sa Republic Act ninety-two sixty-two. Under po yan ng psychological abuse. Dahil po kung ang ginagawa ng ama ay ang pagdudulot ng emotional distress sa ina nito.
Sa ganitong kaso po ni Ma'am Janet, hindi po sila kasal. Kanino po ba dapat mapunta ang kustodiya ng isang anak?
Kapag hindi naman po kasal, under sa family code po, ang mga magulang ng isang bata ay ang sole parental custody pa rin nito ay ang kanyang nanay. Kahit na po nakapirma ang kanyang tatay sa kanyang birth certificate o kaya naman po inacknowledge na siya ang ama nito, mananatili pa rin po na ang kustodiya ng bata ay sa kanyang ina.
Opo. Maari po ba natin, ma'am, matulungan si itong si Nanay Janet na makuha po ang kustodiya niya sa kanyang anak?
Matutulungan po natin siya, lalo na po kung makapupunta po siya sa aming himpilan para po kami po ang makapag-assist sa kanya at para na rin po maanuhan po siya ng mga kailangan natin gawin at makikikoordinate din po tayo sa ating C S W D O dito rin po sa siyudad ng Ligao.
Apo. Maraming maraming salamat po, Police Staff Sergeant Myra Martinez. Kagaya ng sinabi ni Ma'am Police Staff Sergeant Martinez ay nakasaad po ito sa Article two one three ng Family Code of the Philippines na in kaso o sakaling maghiwalay po ang magpartner, ito man ay kasal o hindi, ay dapat nasa kustudiya ng nanay ang bata seven years old pababa. Pero hindi ibig sabihin, ma'am, na wala ng karapatan yung tatay na makita o maipadama sa kanya ang pagiging tatay dito sa anak po ninyo. Yan, Ma'am Janet, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa magiging proseso at sasamahan po kayo hanggang sa makuha nyo po itong bata. Kung meron kang gustong sabihin kay Marlon, ano po yun, ma'am?
Gusto ko lang pong sabihin sa kanya, sir, sana po ibigay niya po sa akin ng maayos yung bata. Tapos po mag-uusap kami ng mahinahon po. Kasi,
In case na magmatigasan po ito si Marlon, handa ka ba, ma'am, na sampahan po ito ng kaso?
opo, sa tulong po ninyo.
Apo. At sa tulong ng W A C P D ng Ligao, ah, kami po ay tutulong in case po na magmatigas na ibigay po itong anak po sa kustudiya po ninyo.
Yes po. Opo, sir.
Apo, kung meron kang mensahe, ma'am, ano po yun?
Nagpapasalamat po ako unang-una kay Lord kasi nigay niya po ako papunta dito na magawa ko ano yung tama. Tapos po, sa inyo po kasi tinulungan niyo po ako para kayo po yung magiging way para makuha ko po yung anak ko.
At dito kay Marlon ay bukas ang aming ah, programa upang malaman ang iyong side o kung anong gusto mong sabihin patungkol po dito sa reklamo dito kay Ma'am Janet. At sana inasahan po namin na makikipag-cooperate po kayo na maibigay po itong kustodiya ng bata para kay Nanay Janet.